Hello mga kaibigan, mga padi-madi, saan man kayo dako ng mundo, sana ay lagi kayo mag-iingat. Ay magbababa na naman tayo. Dito ulit yan sa Taguig. Ah, bago yun, huwag niyong kalimutan mga kaibigan i-like, tapos subscribe, nandiyan lang naman sa baba. Huwag niyong kalimutan pindutin yung aking button. Ayun mga kaibigan, nagbababa na. Binaba muna nila yung yelo. Hindi tayo makapisto roon eh. Kasi nandun pa yung kotse. Mamaya lilipat daw doon. Ayan, binitbit na oh. Sa laki ng katawan niyan eh oh. <laughs> Ayan na si boss. Kuko. Tatanggalin na yung kotse. Ah, lipat na tayo. Ito na mga kaibigan, nakalipat na tayo. Diba nandun tayo kanina ka? Doon tayo kanina eh. Yan, lipat na rito. Yan. Bababa uli nila yelo. Yummy yan, yummy. Gawing ano yan? Gagawing scramble. Ha? Motorbike. <laughs> Malamig siguro yan, ano? Ha? Mainit? Nausok? Mainit yan. Ayun. Kita ko na. Ayun. Ayan, may, may ano na. <laughs> Nagkakamot na po ng puwet. Ha? Lahat yan dito yelo, no? Ha?
Ayun na po mga kaibigan, nagkakalito-lito na po. Tumalon yung isang manok.
Sobrang dami.
Inilagay sa puwitan niya. <laughs> Nandito ulit tayo kay, mga kaibigan sa Taguig.
Wala yung swab natin.
Nasaan yung atay? Sa loob. Ah, nandiyan sa loob. Di ba kasama sa medical yon?
Kayo, tama kayo.
Is atay. <laughs> Walang nanalo, walang natalo. Is atay.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Point at saka six daw.
Ng one five. Dalawa lang, no?
Ah, wala naman atay siya eh. Yan lang. Tama.
Nanghahampas man tong pintuan na ito, nakakagulat. Kaibigan, ang ating karga dito. Walang sobra, walang kulang. Insakto talaga. Walang pangulam. Joke lang, joke.
Ma, ito lang ang ano.
So, mga kaibigan yun na.
May langaw?
Okay, <laughs> inuhuli ko yun.
Ganyan lang ang ano.
<laughs>
Wala naman konti.
Ah, naglalagay na ng yelo. Yelo naman para uminit daw yung manok. Ah. <laughs>
Yung nga, paano makacheck ko?
Hindi malinis daw yan. Jokris tsaka ano.
Yan kay Basbas.
Kay ano, kay Soriano.
Soriano. Oh, siya pa rin.
Siya pa rin. Ba, hindi pa tayo nakakapag-deliver doon kay Soriano, no?
Hindi na, wala eh.
Tagal na, no?
Hindi na.
Lagi tracking ang nagdadala.
Hindi na tuloy tayo nakapamasko doon. Kay Sunga.
Eh, so nga, di rin tayo nakakapagdala.
Hindi. Sunga, last huling ano, yung kasama natin yung manugang mo.
O, dadaan na, dadaan dito sa kabila. Yan. Wow. Aming pagbababa. Ha? Ay, may pambatak pala eh, oh.
Tagal na to, pwede. Yung babagan sa parking na na ano,
Ha?
parking na pumasok ako sa klase. Ginawa namin ito ni Kuya eh. May welding machine. Tapos yung one five natin, pambata. La la la.
Ayun mga kaibigan, tapos na. Hanggang sa muli. Bye-bye.